Yo, what's up mga pamangkin? Siyempre, Tito Rob Gaming. Please share, like, and subscribe. Nakikita niyo ba ang nasa likod ko? Nagbabalik ang classic na DragonNest. Tatalakayin natin yan. Pero siyempre, intro muna tayo. Let's go. Hey!
Yeah. Yeah.
So ayun na nga mga pamangkin, no? DragonNest is one of the classic online RPG na nalaro ko nung kabataan natin kasi nirelease to ng March 25, 2010, something like that. Uso pa nito yung mga computer shops. So kung medyo classic online gamer ka, kung classic gamer ka, siguradong nalaro mo to. Tapos one of the best yan. So pasukin natin to. Pwede siya sa PC, pero gamit kayo ng BlueStacks o kaya ng Nox. Ilalagay ko yung link sa description ng Nox. So ayun, please share, like, and subscribe. Pasukin natin ang mundo ng DragonNest. Let's go. Hey! Ayun. Ayun. Warrior and Swordsman, Cleric, yung Priest, Sorcerer, yung Mage. Siyempre, Archer yan. Ito yung pinaka-classic. Piliin natin ang Swordsman. Ano gusto nyo? Landy tayo. O, sige. Siyempre. Okay. Like the old school, man. Ito yung sinasabi ko. Na pinaka-solid na, isa sa pinaka-solid na game. So, lalo na sa mga old school gamer dyan, para sa inyo. Pero nilaro ko to, ano na ako eh. Graduate na ako ng high school. College days to college days. Pangit pa ng graphics. Kumpara niyo yung graphics niyan sa Lineage, di ba? Pero dyan pa lang dati masaya na kami. Aray ko. Tayo tayo dito. Aray ko.
Wait, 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 wait. Yan, alam to ah. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Yan, yan, yan. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Ano to? Okay. Okay. Okay, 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 okay. Ayun na ah. Nakakamiss. Ganito talaga yung itsura niya. Ito yung hinahanap ko sa mga lumang, sa mga luma. Ito yung hinahanap ko sa mga bagong ano. Mga bagong
Cyclone Slash!
kompleto agad yung skill.
Deep Break! Light!
Okay. Ito yung hinahanap ko sa mga bagong DragonNest na lumabas. Yung classic talaga. Kasi yung iba may mga auto, may mga ano. Pero okay din naman. Hindi pa rin naman siya naiiba. Pero iba yung nostalgic feelings pagka ito yung nalaro mo ulit eh. Basta na madaming tao. Madaming tao man! Okay, so buhay. Buhay ang community ng DragonNest. Ito nga pala yung DragonNest Rebirth of the Legend. Yan. Okay. Sa Calderac. Calderac ba to? Grabe. Ang tagal na nito, pare.
I'll be seeing you again.
Okay, may auto na rin siya. Unlike before, alam ko hindi eh.
The militia can always use more help. We won't stop fighting. No matter what, the safety of Ironwood Village is in our hands.
Okay, okay. Okay, nakakamiss to. Meron pa dito mga Minotaur.
Always remember the brave militia of Ironwood Village.
Meron pa dito mga Cerberus, yung Cerberus. Doon ako nahinto, sa Cerberus ako nahinto eh. So kung nakapaglaro kayo nito dati, shoutout sa inyo. Mag-comment naman kayo sa comment section natin kung nalaro nyo to. Nakakamiss to. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Meron natin yung mga ano. Download ko lahat. Yan. Character. Nakakamiss naman to. Manual. Mga wings wings pa dati, no? Gift, wait lang. May mga gift pa ako. Ano yun? Ano yung mga nakuha ko? Ah, mga pamplus to. Ano yun? Mas gold bag. Okay. Dami agad ah. Daming gift agad ah. Siyempre, Tito Rob Gaming tayo. Asan yung bag natin? Bag, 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 bag. So, pwede ka mamili niyan kung gusto niyo ng maso, gusto niyo ng palakol. Ako gusto ko sword. Sword talaga yung gusto ko dyan. Ano to? Level 9 pa yan. So, ayan. Pag hindi nagpunta si Tito John Mac natin, magla-live ako nito. Ayan ang gagawin ko. So, sa ngayon, first look. O, di ba? First look ng ating okay din, no? Goods, goods, goods.
Ayan. DragonNest.
Rose!
Grabe yung feeling.
Where is Rose?
Para akong naging bata ulit.
You don't have to worry about me. Either help or step aside. You don't have to worry about me. Rose! Where is Rose? I'm not going back until I find Rose!
Heavy Sledge! Heavy Sledge!
Ang galing mo. Okay. Tapusin lang natin tong quest na to, tapos mag-live na lang tayo nito para masaya. Grabe, sobrang nakakatuwa tong
Heavy Sledge!
cool. May auto kaya to? Para nagkakaroon siya ng auto. Pag nag-level 12. Kunin mo yan kasi minsan may mabilis pag hindi naka ano.
Heavy Sledge!
Alala ko tuloy yung ano, yung gamers dati, yung malapit na computer shop dito sa amin. Tapos ngayon may malapit din na computer shop sa amin dito sa Baclaran, sa Parasol. Okay din dun. So buhay ang community ng ano ng DragonNest Rebirth of the Legend. Pag-aatake yan. Bibilagan nyo lang yan. Lalala, may kalaban pare.
Heavy Sledge! Heavy Sledge!
Mahirap ano, mahirap gumalaw. Kasi hindi ikaw yung mismong nag-aano. Gagi. Oh, di ba gold? <laughs> Yung feeling man, yung feeling, promise, sobra. 1v1. Okay. So, goods tayo dito. Baka meron pa dyan. Kasi may mga ano yan eh, may mga hidden ano. Ayan, kunwari ito. Yung umalis agad tayo, hindi natin siya nakita, diba?
Either help or step aside.
Okay. Same pa din siya, charot.
You don't have to worry about me.
So, ayun, mga pamangkin. Nakakatuwa kasi nakapaglaro ulit ako ng DragonNest after a long year. Long, long time, syempre. Ayan. So, kung makikita nyo, available siya sa Android. Di ko lang alam sa iOS, pero nasa Google Play na siya. Tapos, kung gusto niyo siyang laruin sa PC, ayun. So, okay sa akin to. Let's go. So ayun mga pamangkin, yun ang first look sa DragonNest Rebirth of the Legend. So kung nainteresado kayo, pwede nyo siyang laruin sa Android or sa iOS. Hindi ako sure sa iOS, pero ubre siya sa Android kasi nasa Play Store na siya. Tapos kung sa PC naman, pwedeng sa BlueStacks, pwede sa Nox. Lalagay ko yung link sa description ng Nox tsaka ng BlueStacks para sa mga PC gamer na gaya ko. Tapos para sa akin, yung nostalgic feeling is sobrang nakakatuwa, nakakataba ng puso. Para sa akin, kung magtatanggal ako ng stress, magtatanggal ako ng pagod, gusto ko maglibang, DragonNest is one of My choice. Please share, like, and subscribe. Siyempre, Tito Rob Gaming. Sobrang dami pa natin games na tatalakayin dito. Nagsisimula pa lang tayo. So, madami pa kayong dapat abangan. Kaya, i-click nyo na yung subscribe button at magkita-kita ulit tayo sa mga next videos pa natin. And that's for all today's videos, mga pamangkin. It's your Tito Rob. Ingat kayo palagi. God bless. Let's go. Hey!
Yeah.